Good morning. Ito po ang aming tanim na pipino na sa ngayon ay nasa thirteen days na. At ang itinanim namin dito ay buto na dalawa sa bawat butas. So mayroon mang hindi tumubo. Ayan, sa dalawang buto mayroong isa lang ang tumuloy. Pero karamihan halos tumuloy at napakadalang ng naging balda. Kaya hindi na kami naghulip. Nakatanim po ito dito sa ilalim ng balag na ang dating nakatanim ay upo. Medyo nakatipid kami sa pagapangan na ginawa namin dahil nagamit pa namin itong mga string na dating nakakabit sa mga kamatis at chile. Ito yung nakasuporta sa kanila. So bago namin linisin ay kinuha namin itong mga letting na to dahil matitibay pa. At pinutol na namin na eksakto sa pagapangan ng pipino. Ito, ito yung mga pababang letting na yan. Ayan yung unang step sa paggagawa ng pagapangan. Uh, letting muna sa ibaba. String sa ibaba. Ayan. So, matapos maikabit yung isang string sa pababa, ayan, merong sinundan namin ng dito sa medyo mataas ng kaunti. Isa pa. Tapos isa pa sa gitna, ano? Yan, medyo magkadikit sa gawing ibaba itong pahalang para kumapit agad yung us usbong ng uh, pipino. Madaling makakapit. At saka mas matibay siya. Pangalawang letting, pangalawang string na pahalang. Bale pangatlong letting ang pahalang namin. Yan. Yan, ito naman ang gagamitin naming patayo. Itong mga dati nang nagamit. Sininop lang namin.
Ayan, ganyan lang kasimple. Uh, itatapat yung isang pababa na string katapat ng tanim. At lalagyan din sa pagitan para medyo masinsin. Dinidiretso mo nang lagyan sa pagitan.
Hmm.
Pwedeng wag muna, no?
Oo, pwede muna.
Hahabulan na lang, ayan.
Habulan ko pagka
Ayan.
may balbas na.
Ayan, bawat tapat ng tanim. At pagkatapos lalagyan na lang dito sa pagitan. Ayan, isa rito. Para sigurado na yung mga sanga rito ay may kakapitan. Kasi masyadong maluwang itong dalawa na to. Pag uh, sumanga rito, babagsak. Pero kung may letting dito, may string dito, ay kakapit dito yung sanga. Kaya didiretso pataas ang mga sanga ng pipino. O ayan, ganyan lang po kadali magkabit ng letting o yung pagapangan ng pipino. Ayan.